Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn ngayong Pebrero anim, dalawang libo at dalawampu't lima. Pagbabago at paglago, isang araw ng pagkakataon at pagpapalaya. Ngayong araw, Capricorn, ang mga enerhiya na bumabalot sa iyo ay puno ng malalim na pagbabago at posibilidad. Ang iyong likas na pagnanais para sa kaayusan at tagumpay ay magkakaroon ng isang mahalagang papel sa iyong mga desisyon ngayong araw. Habang ang buwan ay nananatili sa konstelasyon ng Gemini, ang iyong mga iniisip at nararamdaman ay maaaring maglakbay sa hindi inaasahang mga direksyon. Ang mga damdamin ay naghahanap ng kanilang tinig, at mararamdaman mong mas malalim kaysa karaniwan ang iyong mga pakiramdam. Ang iyong mga affections, ang iyong pagmamahal at malasakit, ay magdadala ng mas mabigat na timbang, kaya't maging maingat sa paraan ng pakikisalamuha mo sa iba. Ang iyong mga interaksyon ay magkakaroon ng malaking epekto sa araw na ito, kaya tiyakin mong ginagamit mo ang iyong lakas ng loob at tapang upang mas mapalalim ang mga relasyon at maghatid ng higit na koneksyon sa iyong mga mahal sa buhay. Ang paglaya mula sa matagal ng pagkakataon at pagharap sa nakaraan. Ngayong araw, ang unti-unting pag-usbong ng mga emosyon ay magiging pagkakataon para sa isang mahalagang pagbabago sa iyong buhay. Isang bagay mula sa nakaraan, partikular ang mga problemang puok sa pamilya, ay lilitaw at magbibigay sa iyo ng pagkakataon upang masusing pagnilayan ang iyong mga karanasan. Isang matagal ng pag-aalala o isang pasanin sa pamilya na hindi pa natutugunan ay maaaring muling lumitaw sa iyong isipan. Sa kabila ng matatag mong likas na pagkatao, tila nagiging tamang panahon na upang harapin ito at bitawan ang mga anino ng nakaraan. Ang pagyakap sa iyong lakas ay mahalaga upang makapagdesisyon ng tama, at ngayon ay maaaring maging pagkakataon para simulan ang proseso ng pagpapatawad o pag-aayos ng relasyon sa mga mahal sa buhay. Maging handa kang kilalanin ang mga aspeto ng iyong buhay na kailangang baguhin.
Bukas na isip at pagtanggap sa bagong pagtuklas. Habang ang araw ay nagpapatuloy, makikinig ang iyong pakiramdam sa mga pahiwatig mula sa mas malalim na bahagi ng iyong pagiging. Mararamdaman mong mas malakas ang iyong intuisyon, at ang mga hindi nakikitang enerhiya ay magdadala sa iyo ng mga bagong pananaw. Sa kabila ng anumang pangarap o hindi pagkakaunawaan, makikita mo na ang mga pangyayaring ito ay may layunin. Magiging mas madali para sa iyo na makita ang mas malalim na katotohanan ng mga relasyon at sitwasyon. Kung dati-rati ay nahirapan kang magdesisyon, ngayon ay magkakaroon ka ng gabay mula sa iyong kaluluwa. Ibig sabihin, hayaan mong ang mga pahiwatig ng iyong intuisyon ay magsilbing gabay upang mas mapadali ang mga desisyon at hakbang na tatahakin mo. Sa pagpayag mong magbukas ng iyong isipan at tanggapin ang mga bagay na may positibong intensyon, magkakaroon ka ng pagkakataon na magtulungan ang iyong sarili at mga mahal sa buhay patungo sa mas mataas na antas ng pag-unawa at koneksyon. Ang hamon at pag-usbong ng pakiramdam ng pagkakaisa. Ngayong araw, Capricorn, may mga pagkakataon na ang mga emosyon ay magdadala ng mga hindi inaasahang pagnanasa o pananabik na magbibigay sa iyo ng higit na pag-unawa sa iyong sarili. Sa mga sandaling ito ng kabigatan o malalim na nararamdaman, makikita mong ang mga ito ay pagkakataon para magbago at magsimula ng bagong pananaw sa iyong buhay. Ang mga emosyon na magbibigay gabay sa iyo upang mapagtanto ang halaga ng tunay na pagmamahal at suporta. Kaya't ngayon ay pagkakataon na mag-focus sa mga positibong aspeto ng iyong buhay. Marahil ay may mga pagkakataon ng mas matinding koneksyon at intimacy sa iyong mga relasyon na magbubukas ng mga bagong daan para sa isang mas makulay at mas matagumpay na ugnayan. Gayunpaman, kailangan mo ring matutong magpatawad at magbigay, hindi lang sa iba, kundi pati na rin sa iyong sarili. Maswerteng aspeto ngayong araw. Maswerteng kulay, itim at lila. Ang mga kulay na ito ay sumisimbolo ng lakas, proteksyon, at pagpapalakas ng koneksyon sa iyong spiritual na mundo. Ang mga kulay ay makakatulong upang magbigay liwanag sa iyong landas at gabayan ka patungo sa tamang desisyon. Maswerteng numero, apat, pito, dalawampu't dalawa, ang mga numerong ito ay nagpapakita ng solidong pundasyon at espiritual na pag-unlad. Maswerteng kristal, amethyst. Ang amethyst ay isang kristal na tumutulong sa pagpapalakas ng intuisyon at spiritual na koneksyon.
Ito ay magbibigay sa iyo ng kakayahan upang magkaroon ng mas malinaw na pag-unawa sa mga emosyon at sitwasyon na hinaharap mo. Maswerteng gawain, pagtulong sa mga kapwa at pagpapatawad, ngayong araw ay makakatulong sa iyo ang pagpapatawad at pagpapalawak ng iyong pag-unawa sa mga relasyon. Maglaan ng oras upang tumulong sa mga kapwa at magsimula ng isang hakbang patungo sa pag-aayos ng mga matagal ng problema. Pagwawakas ng araw at payo para sa iyong paglalakbay. Capricorn, ngayong araw ay napakahalaga para sa iyong personal na paglago. Ang mga pagbabagong darating sa iyong buhay ay magsisilbing paalala na ang iyong lakas at tapang ay kayang magbigay liwanag sa mga madidilim na aspeto ng iyong buhay. Ang bawat hakbang na iyong tatahakin ay may kahulugan at layunin. Huwag matakot sa mga pagsubok na dumarating, bagkus yakapin ito bilang pagkakataon upang mas mapalalim ang iyong ugnayan sa iyong sarili at sa mga mahal mo sa buhay. Ang pagpapatawad at ang pagpapalawak ng iyong pananaw ay magbubukas ng pinto patungo sa mas magaan at mas masaya na pamumuhay. Huwag kalimutan na ikaw ay may kakayahan na baguhin ang iyong kapalaran. Ang araw na ito ay nagsisilbing paalala na ang tunay na lakas ay nagmumula sa loob, at sa bawat hakbang na iyong ginagawa, makikita mo ang mas mataas na layunin na magdadala sa iyo sa mas magaan na buhay. Sa bawat pagkakataon ng hamon, alalahanin na ikaw ang may kapangyarihan upang magtagumpay at umunlad. Patuloy mong lumikha ng buhay na mas puno ng pagmamahal, pag-unawa, at kaginhawahan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.